Hello guys! So ipapakita ko na naman sa inyo yung dragon fruit. Ayan guys, so may bunga na. Ayan. Ganyan ang bunga niya pag maliliit pa. Ayan, para siyang bulaklak muna yan guys. Ito yung kulay pink yung loob niya. So ito pa yung isa. Malaki na rin guys. Sana magtuloy siya kasi panay ang ulan dito sa probinsya. Ayan. Ayan ang dragon fruit. Madami kaming tanim na dragon fruit. Ayan guys. Ito. Sana matuloy siya guys. Madami na siyang, ayan, nakikita nyo ba yan? Ayan, yan ang bulaklak niya. Ito yung pinakamalaki. Dragon fruit. Sana magtuloy siya guys.